Pinoy Bus Driver T V.
Ah, ito mga kabugsit, magandang hapon. Ah, tanghali pa ta, tanghali pa. Quarter to one ng hapon. Dito tayo sa P I T X sa Iwahig ko.
Shout out.
Nandito may bisita tayo mga taga Saint Anthony. Ah, shout out sa mga taga Saint Anthony.
Shout out sa asawa ko dyan.
Ayan.
<laughs> Nanonood yun. Followers niya yun. Followers na.
Ah, ano pala yun? Ito sila si Migo. Ano pangalan mo, Migo?
Ryan po, Ryan.
Ay, yung asawa ko.
Ronel.
Ayan, si Ryan saka si Ronel, Migo Bugsit, taga Saint Anthony. Ayan, si partner ko naman, nagpupusting. Doon sila nakaparking sa kabila. Dito tayo sa P I T X sa Iwahig.
U I.
Kung tawagin dito, Iwahig. Bugsit na tayo. Ayan na siya, si Migo, saka mga taga Saulog, mga taga Saint Gabriel,
Oh, good.
Saint Anthony kami.
si Joshua.
Hmm.
Ayan, marami rin ang followers dito ng mga bus.
Ito? Yan.
Yan. Hindi.
Pero Migo.
Yan.
Yan.
Bugsit na tayo.
fifty-eight pala to, fifty-eight.
Andito sila sa one nine two three.
Ito yung bus niya.
Ayan, ito na pa isa. Nagbibenta ng pampauto.
Paano kami magpapa-autograph sa ano. Shout out na kayo, mag-ano na kayo para tulungan lang.
Oo. Tulungan lang, Migo Bugsit.
Ano ba no? Tayo mga Pinoy lang din magtutulungan.
Oo.
Mamaya na, mamaya na. Ano ba eh?
Dito lang naman nakalagay ang ano ko.
Ano po?
Yung, ito.
Ah, dito.
Takbo.
Ah.
Pagtakbo dyan lang nakalagay.
Ito na yung may ano tayo. Artist na ano. Trip.
Ito?
Oo.
Yan yung mga ano mo, video mo?
Oo. Pindutin mo yung ano.
Hmm.
Yung account ko sana.
Yeah.
Pindutin mo yung account ko sa YouTube.
Ah.
May discount kayo pag nakapagsakay kayo dito.
Tapos, pindutin mo ang videos para
Diyos. Ito, subscribe muna. Ito.
di ba may na, panoorin mo muna ng dalawang minuto. Ayan, videos, oh, pindutin mo yan, di ba?
Ah, ito video mo. Oh.
Scroll ka lang kung alin ang gusto mong panoorin.
Yan.
Hindi yung signal dito eh. Si Iwahig eh.
Okay na. Oh, sita tayo, oh. Ayan na, mag-subscribe na si Migo Pugsit. Hey. Andun yung bus nila, oh.
Videoan mo na lang po kami.
Andun yung bus nila sa gilid.
Videoan mo na lang kami paano. Hindi po. Tara, tara, tara tayo.
Oh, sige. Bibidyoan ko kayo maglakad. Pauwi sa bus niyo.
Okay, natin pa kami oh. May paano.
<laughs> Ihatid natin, Migo Pugsit, ihatid. Para makita niyo yung bus nila.
Ayun, mas na natin.
Ayan o, sa Iwahig ko. Punong-puno ang Iwahig, Migo Pugsit. Punong-puno.
Ito nga na
Ikaw driver, Migo?
Apprentice ako dyan.
Ha?
Apprentice. Final na ako ngayon.
Ah. Ayan ba? Yan, eighty-five.
Oo.
Ayan, yan. Ayan ba sila? Yung eighty-five.
Oo.
Ayan, mega bukset.
Kaya, may ano tayo, may followers tayo, ano tayo?
Golden Dragon, Golden Dragon. Golden Dragon. Ayan o.
Golden Dragon.
Ayan. Uh, ayan yung driver si Migo.
Oo nga no. Ayan.
Ayan o.
Yan.
Ayan. O, ayan. Doon yan sa Leyte.
Oh, Calbayog.
Migo. Vlogger, vlogger.
Ah.
Lagi, yan nakikita yan.
Ayan si Migo. Driver ng Saint Anthony.
Magandang tanghali.
<laughs> Ayan yung pa sila.
Sa anong biyahe nyo?
Leyte, Philtranco.
Ah, Beltran ko.
Oo.
Pili siya.
Ah. Two by three. Ayan, yung bukset.
Ikaw na, tinapay.
Sige lang, busog na ako.
Ah.
Kumain ako. Paano, amigo?
Ah.
Eh.
Uwi na ako sa amin.
Sige po, salamat.
<laughs>
Ah.
Sa aming bus.
Sa Bicol ka, Bicol?
Bisaya.
Saya.
Ah.
Leyte. Ikaw, Bicol?
Taga-Samar ako eh.
Quezon.
Ah, Quezon. Samar ka?
Oo.
Saan sa Samar?
Tacloban.
Ah, Tacloban?
Tacloban.
Eh, malapit lang. Bye-bye ako.
<laughs> Ah, may video ba?
Alam mo yung bye-bye?
Hindi eh. Out, out, out.
Paano pala po pag halimbawa umuwi sa umuwi sa Tacloban?
Lagpas. Lagpas ako na Tacloban.
Pag umuwi ako Tacloban, subscribe lang ako ng sub, ay, ay, follow lang ako ng follow. Libre na ako nun.
Ah, depende lang, depende.
<laughs>
May ano lang, may tawag dyan.
Tapos, libre na sa...
Kano yung mahal ko sa akin dun eh, no?
Ah, yan ang ano.
Paano?
Diba?
Eh, baka alis yung partner ko eh.
Thank you, thank you.
Okay, okay.
Sige po.
Yan.
Okay.
Yan ang mga parkingan dito mga buksit. Yan si amigo Alps. Buksit Teng. Ito, punong-puno ang parkingan mga buksit oh. Dami. Balik na tayo, balik na tayo sa bus. Okay, amigo. Yan si amigo Buksit Teng oh. <laughs> Yan, si partner ko, nagpo-posting pa.
Ano yung, magkano yung ano dito?
Yung.
Breakdown.
Bilangin mo kung ilang araw. Basta dumating tayo doon, Sabado ng gabi.
Hindi. Kasi dala,
Ang kwenta na doon, ang kwenta na doon, lon, ah, Linggo, Lunes, Martes. Tulong adlaw.
dalawang, isang, isang araw lang yung lutaw dito kasi dalawang araw yung nilagay ni ano dito na breakdown.
Kasama din yan. Ang breakdown sa lutaw, parehas lang ang allowance dyan.
one fifty. Eh, tatlong araw eh.
Tatlong araw. three hundred ang bawat isa. three hundred tayo doon. Allowance.
Eh, tatlong araw eh.
four fifty. Ay, six hundred ang isa. Ay, nine hundred.
four fifty lang.
Point four fifty. three hundred ang isang araw.
O kaya nga, four fifty ang isa. Bawat sa atin. nine hundred.
Bakit? Tag nine hundred tayo. Bawat isa.
Ha?
Hindi naman one fifty. three hundred.
Sabi mo one fifty.
Eh, sabi ko nga sa'yo, three hundred eh.
Kulang yung ano ko dun sa kabila oh.
Oy, ito may kubusit. Mayroon pala tayong tira na buko pie. Bigay natin natin ito sa kanila amigo. Ito sa driver ng Sitong Tunay. Patikimin natin sila kasi hindi man sila taga ron. Baka Cavite sila. Ayan o. Biyahe lang Cavite. Kaya ipatikim natin itong mga galing sa Laguna na buko pie. Sila tayo. Go.
Oh, salamat po sa mga ano.
Maraming salamat. Salamat sa pamerienda.
Here we go.